Grabe naman guys, tignan nyo, sobrang lakas ng ulan no. Oh no! <laughs> Nakikisilong nga lang pala ako dito sa may tindahan ni Aling Puring. Ayan oh, <laughs> ang dami niyang mga tinda dito mga tropa. Ayan oh, may mga gamot, may mga pampaganda, at saka mga pampapogi. <laughs> Tsaka dito rin guys, parehas lang sila ng mga itinitinda. Eto, buti na lang may maliit na bubong dito guys at nakakasilong tayo no. Ang lakas kasi, may bagyo yata mga tropa. Eh sa inyo ba guys, umuulan din? I-comment nyo naman sa comment section para malaman ko kung saan mga lugar ang madalas umuulan ngayong panahon. At saka nga pala, wag nyo munang kalimutang i-like ang video natin ha, bago tayo tumakbo rito sa napakalakas na ulan na yan. Dali, like mo na yung video at mag-subscribe ka na boy. <laughs> Teka teka, paano na to? Maligo na lang kaya ako sa ulan? Oo nga no, tara, maligo na lang ako sa ulan. Grabe, sarap naman maligo sa ulan boy. Halos first time ko na lang kasi ngayon maligo ulit eh. Dati araw-araw, ngayon halos ngayon na lang talaga. Ay no, kaso wala akong kalaro sa ulan. Sayang naman boy. Eh kayo ba guys, gusto niyo akong samahan maglaro sa ulan? Tara, maglaro tayo. Like mo na ang video, dali. <laughs> Eh wait lang, parang alam ko dun sa may covered court marami dong mga tumatambay na mga tao eh. Check natin dun guys, baka may makita tayo mga kaibigan. Baka mamaya may pwede tayo makalaro. Yun no, may nakikita ako sa dulo boy. May mga naliligo din sa ulan. Eto na nga bang sinasabi ko mga tropa. Takbo! <laughs> Ay no, naliligo din sila sa ulan no. Ang dami namin pala dito. <laughs> Oy, ang sarap naman talaga magtampisaw. Tsaka meron pang palabas na T V dito guys. So ano kayang binabalita dito? Oh no, baka sinasabi din sa balita eh may bagyo. Mag-ingat kayong lahat mga tropa, may bagyo atang paparating sa ating bansa. <laughs> Pero habang sila naglalaro-laro pa rin sa ulan, ayun no, si Manong may kotse oh. Ang yaman naman nito ni Manong. Tignan nyo, naka-sports car siya. Wow! Manong, baka pwede naman ako makalimos sa iyo kahit twenty pesos lang. Tignan nyo guys, oh, nakalabas pa yung kamay nyo. Di ba ganyan mag-drive yung mga mayaman? <laughs> Ha, ang astig niyan boy. Pero wait lang, tumigil na yata yung ulan boy ah. Ay hindi, tumigil nga lang ng saglit tas bumuhos na naman ako. Medyo gininawa ko dun ah. Eto guys, sumilong muna ako sa may payo na nagtitinda dito ng mga gulay-gulay. Ang lamig eh, bigla. <laughs> Kaya yung mga kasama ko dito nililigo, hindi sila giniginaw. Tsaka wait lang, may mga tinda pala rito. May mga lemon at tsaka mansanas. Pwede tayong bumili. Tara nga, bili nga tayo mga tropa. Pwede ba talaga bumili nito? Eh may pera naman ako ah. Ah, bilan. Asan ba ang may-ari nito? Di ako makabili ah. Oy ate, ikaw ba may-ari nito? Nako, siguro yung may-ari nito tumakbo muna sa bahay nila kasi sobrang lakas talaga ng ulan boy. Kaya hindi muna sila nakapagtinda. Dito rin oh, may mga laruan po. What? Anong klaseng toys to? Pwede ba akong bumili niyan? Ako hindi ako makabili, wala kasi talaga yung may-ari mga tropa. Paano na yan? Tambay na nga lang muna ako dito sa may covered court na basketball. Naku, tumatagos pa rin yung ulan. Meron naman ditong bubong ah. Bakit naman ganun boy? <laughs> Sayang oh, pwede pa naman sana ako maglaro dito ng basketball.
Abot na abot ko pa naman yung ring. Tapos tatakbo ko dito sa may kabila parang whole court. Kaso wala akong dalang bola. Tapos titira ako ng tres oh. Wing. Kaso nga lang boy, wala akong kalaro. Magdala naman kayo ng bola dito mga tropa para may kasama ako. So mga tropa, tignan nyo yung mga timba dito. Ang dami na niyan laman ng tubig kanina. Ngayon, eh tapos na yung ulan boy. You know, sumisikat na yung araw guys. Let's go. It's time na para maglaro. <laughs> Ang sarap-sarap pa naman maglaro kapag hindi umuulan. Tsaka ang dami ng mga tao dito sa kalsado. Wow! Hoy tropa, bula-bulan tayo. Bula-bulan tayo. Teka nga lang, parang meron na yata ang tinda dito ah. Kaso wala pa rin yung may-ari. Baka pwede nating iwan na lang yung bayad natin guys. Gusto kasing bumili nito eh. Nakalimutan ko nga lang kung anong tawag sa laruan na to boy. Wait lang, ano nga bang tawag dito sa laruan na to? Kalimutan ko, i-comment nyo naman sa comment section. Tara, mamili tayo kung anong magandang kulay. Wait lang, ano kayang pinakamaganda? Siyempre, ito yung yellow. Ayos, ang astig nito boy. Meron na tayo. Teka, asa na yun? Nabili ko na. Bakit wala pa rin dito sa may bag ko? Naku, naloko na yata tayo guys. Hindi sa atin napunta. Ay, eto na pala boy. Labas natin yung laruan ko. <laughs> Eto yung laruan ko. Doon tayo sa magandang pwesto. Ang dami ditong mga tao eh. Baka mamaya agawin lang nila yung laruan ko na to guys eh. Hanap tayo ng magandang pwede nating paglaruan na ito. Ay no, apakalaki nito. Paano ba ito nilalaro? Oh, paikutin mo na boy. Paikutin mo na. Ako, di ata ako marunong gumamit nito eh. Di ako marunong guys. Sensya na kayo. <laughs> Di ko alam kung paano siya pinapakikot. Ayaw umikot eh. Ano ba yan? Sayang lang yung pagbili ko dyan guys. Ayun, napapaikot ko na pala. <laughs> Hirap na hirap lang akong paikutin pero yun, na dire-diretso na boy. Napakaastig. <laughs> Meron talaga dito sa amin at sa lugar na to bilihan ng ganitong klaseng laruan eh. Teka nga lang, tayin nga muna tayo dito sa may seven eleven. Baka may mga pagkain dito. Teka, ba tayo bumukas ng pinto? Ay, bumukas ka na pinto. Pasok ako oh. Teka, ayaw bumukas ng pinto mga tropa. Sarado pa yata sila eh. Oh no, gusto ko pa naman sanang bumili ng fruit soda. Eh, nawaw kasi ko eh. Naku, bukas ka na boy. Bibili ako ng fruit soda dyan sa loob. Nako guys, ayaw balukas yun. Bumukas na. Wait lang, asan kaya yung fruit soda dito boy? Parang di ko makita ah. Wala ata silang fruit soda ngayon. Puro mga pampaganda tsaka mga pampapogi. Tara, yan mo na nga. Alis na tayo dito. Punta na lang ako dun sa may bahay. Let's go, let's go. Uwi muna ako sa amin. May papakita ako sa inyo guys. Meron kasi ko dun jeepney. Jeepney malupit. <laughs> Hindi nyo pa to nakikita kasi sa Pilipinas, eh, realistic na realistic to boy. Kaso masikip nga lang pala yung kalsada namin dito mga tropa. Baka mahirapan akong ilabas. Kaya naglakad lang tuloy ako kanina. Ayos lang, ipapakita ko pa rin sa inyo kahit mahirap.
Eto na, malapit na tayo guys. Ayan o. What? Tignan nyo tong jeep namin. Realistic na realistic yan boy. Ang biyahe niyan, eh Taytay papuntang Cubao. O di kaya Cubao papunta ng Taytay. Napakaangas ng jeep na yan boy. Hey no, napaka-realistic. Tignan nyo naman, ganyan talaga yung sa totoong buhay eh, di ba? Tapos yung sa driver side, oh, totoong totoo yan mga tropa. Napakaganda ng graphics. Realistic. Tignan nyo naman yung sikat ng araw. Talagang bumabanda talaga sa jeep o bakal ng jeepney natin. Talagang napakaganda. Eto guys talaga, totoo na tong realistic jeepney sa loob ng Pilipinas. <laughs> Tara, drive natin to. Kaso masikip nga to eh. Nahihirapan akong dumaan dyan sa mga kalsadang yan boy. Pero ayos lang, susubukan pa rin natin. Tara tara, maging driver na tayo mga tropa. Teka, ba tayo sumakay? Oy, sumakay ka na sa jeep. Ayaw sumakay guys ah. Baka mamaya nakalak pa yata boy. Pero nakakapasok naman ako sa loob. Sige na, idadrive ko na to. Eto mga tropa, nakasakay na nga pala ako sa jeep no. Atras natin tong realistic na jeep na to. Sobrang haba nga pala nito guys. Baka mahirapan akong ilabas no. Eh eto, pitpihitin na lang natin yung jeep nating napaka parang totoo talaga. Teka, saan ba tayo dadaan? Dire-diretso na lang ako guys. Mahirap kasi kapag lumiko pa ako dyan eh. Pero hanap na lang ako ng ibang daanan kapag nandun na tayo sa may dulo. Ayan oh, pag mabiyahe kami ganyan lang guys. Hintay kami ng mga pasahero dito. Bigla na lang kasi may mga lumalabas dyan ng mga tao. Sa ngayon eh wala. Hindi ko alam kung saan sila nagpunta. Baka mamaya busy ang mga tao guys, kaya walang nasakay sa jeep natin ngayon. Hayaan nyo na nga. Diretsuhin ko na lang tong kalsada na to mga tropa. Tignan natin baka may makita pa rin tayong mga pasahero dito sa dulo. Ayun oh, pang may ilog pala dun. Ngayon ko lang yung nakita. Tsaka meron dun yatang perya. Try nga muna natin umatras. Pasok tayo dito guys. Oops, di yata tayo kasya. Naku, mahaba masyado yung jeep natin. Kailangan natin pumina. Teka, gigilid muna tayo sa pinakapader para kumasya yung jeep natin napakahaba. Oops, naku, ang hirap talaga pag mahaba yung jeep guys. Tingnan nyo naman, halos, halos hindi tayo magkasya. Kaya ganito na lang ginagawa ko. Atras abante. Yun, nakakit din yung jeep natin mga tropa. Ayos. <laughs> Nandito na tayo sa may perya. Kaso, inaabot na ako ng gabi. Baka sarado na to mga tropa. Teka nga lang, baba nga muna tayo. Ayan ako guys oh. Nakikita nyo naman, bumaba na ako ng jeep nating parang totoo. At inabot na nga pala talaga tayo ng dilim guys. Eto guys, nag-iilawan na nga dito yung perya. Ayun oh. Wow, yung Ferris wheel. Kumikinang-kinang na parang alitap-tap. Teka lang, ano kayang pwede natin subukan dito? Pwede ba natin itry yan? O pwede tayong sumampa? Oops, bakit tayo umikot? Oy, umikot ka na. <laughs> Kasakay na ako dito.
Tatry ko nga sumakay sa ibang mga kulay. Si ayaw din naman umandar eh. Yun oh, di nga lang nagalaw. Teka, gumalaw ka na boy. Yun, umandar na nga siya mga tropa. Ang astig. <laughs> Kailangan pala umupo tayo kasi hindi gagana. Baka daw kasi malaglag tayo kapag hindi tayo nakaano upo. Yun oh. Uy, ang sarap naman dito sa Ferris wheel na to. Mag-isa nga lang ako. Samahan nyo naman ako guys. Libre ko na ang pag ano nyo, bayad nyo dito sa Ferris wheel. Basta nakalike ng video ha, libre natin yan. Teka, ilang ikot kaya tayo? Guro, last na ikot na muna ito. Yan oh, pang grabe. Kaso nga lang eh gabi. Paano kaya kapag umaga? Kitang kita natin yung mga nangyayari dyan boy no. Kaso nga lang eh mamaya susubukan ulit natin dito pumunta kapag maliwanag na. Ito na, pababa na tayo guys. Kailangan na natin tumalon ha. Tatalon na ako boy. Tara na, exit na ako. <laughs> Try naman natin dito sa may kabila mga tropa. Kaso may bayad din yata rito eh. Eh no, payment to. Tara, magbabayad din ako dyan guys. Eto guys, nandito na ako sa may loob. Gumagalaw-galaw na boy oh. Kaso biglang bumuhos yung napakalakas na ulan. Umulan na naman mga tropa. Nako naman. Paano ko pa ito may enjoy? Ay no, gumagana na nga yun sa may perya oh. Kaso nga lang wala akong kasama ditong umupo. At napakalakas pa ng ulan. Oh no. Ako, babalik na ako sa may jeepney ko para mag-ano na lang ako bukas. Babiyahe-biyahe tayo no. Baka may makita na tayong mga pasahero. Ikaw, paano ba umalis dito? Oh no. Teka, nasan yung jeep ko? Nawala ah. Hanapin ko nga muna. So yun mga tropa, maaga nga pala muna akong pumasok no. Kanina kasi oh, lakas-lakas ng ulan. Dinala ko yung jeep doon sa may school. Eh alam nyo ba mga tropa, isa nga pala akong estudyante. <laughs> Pumunta nga ako ng school para ma-check kung may pasok kami. Pero sabi daw, eh wala. Ang dami na nga mga nagsipasukan din mga estudyante dito guys eh. Yan oh, si tropo. <laughs> Ano tropa, wala ka bang sundo? Din na lang kita. Meron akong jeep dito. Eh no, ito yung jeep ko guys oh. Uy, jeepney driver pero isang estudyante. Kaso wala kaming pasok today kasi lagi na lang bumabaksak yung ulan. May bagyo daw pala. Kaya eto, may hawak-hawak akong payong. Teka nga lang, alisin na natin tong payong natin guys. Wala naman ng ulan eh. Kanina lakas eh. Tapos nga pala boy, eto nga pala yung simple kong classroom. Ay no, dyan kami ano, pumapasok. <laughs> Uy, ang sikip-sikip lang ng classroom namin dito mga tropa. Pero meron kaming T V. Ayun no, sa dulo. Nakikita nyo ba yan? Tara, pasok kayo. Ililibot ko kayo dito sa classroom namin na napakasikip lang. Kaso nga lang, walang pasok eh. Kaya eto, andito lang ako. Lilibot-libot ko lang kayo muna mga tropa. Dito ako naka, ano, upo oh. Yan, dyan ako nakaupo sa unahan. Kayo ba guys, saan kayo nakaupo sa school nyo? Sa bandang likod, unahan o gitna? I-comment nyo naman sa comment section mga tropa. Baka parehas tayo na bandang harapan. Kaya lagi ako natatawag na teacher eh. Tapos lagi ako nagre-recite dito. Ayan, no, tapos meron kaming T V dyan. Mga example ni teacher para makita namin lahat, para maliwanagan kami boy. <laughs> Kaso nga lang walang pasok ngayon eh. Sayang naman. Eh tara, labas na lang muna tayo ngayon for today's video mga tropa. Teka nga lang, C R muna ako.
Wait lang, dito nga lang pala yung ian namin guys. Kasi mga boys lang kami. Dito lang naihi. <laughs> Wala nang ibang daanan eh no. Ihi ka na lang dyan tapos diretso na yan boy sa pinakababa. Eh tas may babaksak na lang dyan na tubig para malinisan. Tara, okay na boy, labas na tayo. Eh kasi sinag na ba yung araw? Mukhang pasinag na ata yung araw ah. Oh min, ang dami pa mga estudyante. Oy, wala tayong pasok ngayon. May bagyo daw kasi napaparating. Hindi pa ba kayo magsisiuwian? Ako mga classmate, magsiuwian na kayo habang meron pang araw na sumisinag. Kasi kapag bumaksak na naman yung ulan, eh yari talaga boy. Tara, tara na nga, sakay na nga tayo dito sa jeep natin. Try ko baka makakita pa ako ng mga pasahero. Sayang naman, para makabiyahe pa ako for today's video. Eto na nga ba ang sinasabi ko mga tropa. Bumaksak na naman yung ulan. Pansin nyo naman kanina, di ba? Ang lakas-lakas pa ng sinag ng araw pero bigla-bigla na lang talaga bumabaksak yung ulan eh. Ay, sana makita tayo ng mga pasahero kasi nalakas yung ulan boy eh. Ay no, estudyante pero nagji-jeep tayo. <laughs> Ang angas naman ng jeepney driver ng Pinas na to. Eh isa pala tong estudyante. Sumasideline guys. Konti lang yung makikita nyong ganun boy. Kaya kapag nagsakay kayo dito sa jeep ko ah, magbayad ang lahat. Pero ililibre ko ang magla-like ng video. Ay di kaya bibigyan ko lang ng discount. Teka lang, wala ba tayo makitang mga pasahero? Oh, nandito na ako sa may gilid ng pangpang. Mga wala akong makitang pasahero dito mga tropa. Hanap pa tayo guys. Doon tayo sa may dulo. Ito, ang dami mga nakapark oh. Mga may kotse pala yung may mga tao dito eh. Wala rin tayong may sasakay dyan guys. Babalik na lang muna siguro ako dun sa may ano guys, malapit sa may covered court. Dun maraming mga tao. <laughs> Baka nga may naliligo pa ng ulan dun eh. Eh kasan ba yung daan na yun? Dire-diretso lang. Napakasikip talaga dito sa lugar namin mga tropa. <laughs> Tingnan nyo naman oh, halos isang jeep lang yung kasya. Kapag may kasalubong ako dito, baka mamaya hindi kami magkasyang dalawa. Teka, liliko na yata ako dito. Ayan, liko na tayo dito guys. Kaso medyo masikip eh, mahirap lumiko boy. Ano na yan? Ito na nga lang, dito na ako liliko. Atras ako, atras. Yun, atras muna tayo mga tropa. Tapos maniobra tayo, maniobra. Ang hirap naman yung maniobra na itong jeep ko. Realistic kasi guys, napakahaba. <laughs> Parang totoo. Tas napakasikip pa ng alsada. Ayun, tara tara, balik tayo doon. Eto boy, nandito na ako sa may plaza. Tatabi ko muna. Wala namang ibang sumasakay eh. May mga sundo ata yung mga ibang mga ano dito guys. Ay no, katulad na lamang neto ni pare. Meron siyang sundo. Oh min. <laughs> So mga tropa, dahil walang pasok ngayon, eh magdadrive na lang ako mamaya no. Kapag nawala na yung ulan, dito ko muna tatapusin ang video. Let's go. Wala ng ulan, grabe.